Ayan guys, ito po yung sitwasyon ngayon sa Recto. Time check po natin ay 5:30 na po ng madaling araw. Magliliwanag na. Ayan po si Pipoy, ating dating kasama sa QRT, at nandito na po siya sa Recto. Nakikita na po siya. Power sweeper dito sa Recto. Sila po yung naglilinis dito sa kahabaan po ng Recto. Kabilaan po yan ang naglilinis po nila dito sa may Recto. So update lang po natin. Every morning, ito po ginagawa ng ating mga power sweeper sa Recto. At dito po tayo ngayon sa may Binondo side. Ayan, naglilinis po sa ang ating mga sweeper. Pagkatapos po palang linisin ng ating mga power sweeper sa mga ano, ang Recto, susunod po yan yung ating mga flushing operation. Yan po. Madaling araw pa lang, mag-i-start na po sila. Wala pang araw, pumuputok pa lang yung panahon. Nag-i-start na po yung ating mga power sweeper ng DPS na naglilinis dito sa buong Recto ng Maynila. So, alas 4 pa lang, mga alas 3, nagsisimula na po sila para buong Recto linisin po ng ating mga masisipag na power sweeper. Katulad niya, meron po tayong Lionel, naka-antay kagad dyan, kabila po yan, no? Ayan, no? Lionel, tapos meron loader, meron sweeper na masipag, na si Pipoy, kabilaan yan, at mga kasama niya. Siguro mga higit mga 20, 15 sila. Dito po, nagwawalis dito sa Recto. Ayan po, ayan po. Mano-mano ang ating masisipag na mga magigiting na street sweeper, na power sweeper. Boy, shoutout sa'yo pare, mabuhay ka. Punta mo na ako dito. Okay pare. Ayan po. Ayan, kita nyo naman, nandito tayo ngayon sa may lugar ng Binondo side Recto. Tignan nyo, ang kabila. Yung mga bangketa, tignan nyo naman, no? Wala na po mga... Kaya pagputok po talaga ng mga bandang alas 4, yung mga vendor po natin sa night market, nagkukusa na po silang magligpit. So yan po, no, may disiplina. Talagang nagkukusa sila na maglinis dito sa ating mahal na Maynila. So, ito po ang ating sinasabi na meron gobyerno ang Maynila. So yun po, nasa kanto na po yung yung ating flushing para simulan na ang pagpapaligo dito sa ating Recto.
Maliliguan na po itong Recto, no? Tignan nyo naman, oh, wala kang maamoy na malansa dahil nga sa ginagawa ng ating pamahalaan lungsod ng Maynila na linisin at ayusin itong sir. Malinis po, no? Tignan nyo naman, mga masisipag nating power sweeper. Ano to? Update, update tayo. September 6, araw po ng Sabado. So yan, tatawid po tayo sa kabila at silipin naman po natin tong kabilang side naman, no, na malinis na rin. Ay, nakaabang na po yung ating mga ano, no, nakaabang na po yung ating mga MDRR mo para tanggalin ang mga putik at libag na mga nakadikit dito sa ating mga ano, ayan, no. Tatanggalin ng mga basura, mga mantsa-mantsa, ay aalisin yan. Ayan, nakaabang na po yung ating ano, ating dalawang MDRR mo flushing operation. So ito po yung update natin ngayon. Walang vendor, ganitong oras. Simula pa lang ng pagkaupo ng ating mahal na Yorme. Ganito na po kagad ang kanyang ginawa. Kalinis. May disiplina. Siyempre, kailangan natin sumunod. Siyempre, para sa kaayusan ng Maynila. O, ayan po. Gandang tingnan guys. Oh. Maya-maya i-update naman natin yung ano, yung pagpa-flushing ng ating mga kawani ng MDRR mo. Mabuhay po kayo mga MDRR mo, power sweeper ng DPS, no? Dito po sa Recto nagwawalis. Eh, susunod po natin kapag wala naman po tayong gagawin bukas, eh, pasyalan naman din po natin yung Blumentritt na katulad din po ng ginagawa ng Recto, ng mga MDRR mo, power sweeper, eh, nagwawalis din po sila doon. Eh, pinapanatili rin po ang kalinisan doon. Sa umaga, meron po, flashing, walis, mopping, ayan po. Ang ginagawa ng ahensya ng ating gobyerno sa umaga. No? Po. Eh, medyo maambon-ambon. Eh, may bagyo po kasi ngayon parating ngayon sa atin. Kaya mag-iingat po tayo. Magdala po tayo ng ano, ng ating mga payong. At lalong-lalo na pag may baha ay mag-ano kayo, magbota kayo. O kaya umiwas na ho kayo sa baha. Pag may sugat ho yung paa, huwag na ho kayo susugod dahil mahirap pong magkasakit ng leptospirosis. Makakamatay. Delikado. Kaya mag-ingat po tayo lahat.
No? Ayan po, yung basura po na doon sa may bandang lagpas po ng Ilaya, eh yun na lang po ang basura na doon. Hinahakot na po ng ating Yunel. No? Meron po tayong loader para bakuin, ilagay po doon at may nakaabang na power sweeper para dakutin yung maliliit na basura, no? Ayan po. Ayan, makikita niyo po yung mga maliliit na yan na aanin pa po ng ating mga power sweeper yan na ultimo maliliit, eh dinadampot. Ganon kalinis ang ating mga Manileño. Ayaw nating marumihan. Oh, si ate, no? Nagwawalis na, oh. Po. Ayan po yung Ilaya. Makikita nyo, malinis na rin po. Mabuhay po ang ating mga power sweeper dahil sila po, gigising po sila ng umaga, gabi pa lang, eh mga nagwawalis na po yung mga yan, nagtatrabaho para manatiling malinis itong Maynila. Morning po, ma'am. Mabuhay po kayo, ma'am. Ayan po, sila po yung ating mga masisipag at magigiting na power sweeper ng DPS Street Sweeper. Tay. Morning po sa inyo, Tay. Ayan po, di ba kita nyo naman, no? Yung dito pa lang, eh, tinatanggal po nila yung may nakaabang na kagad na nagdadakot. Eh, kaya masipag ating mga ahensya ng gobyerno. Eh, maya-maya lang, eh, mag-i-start na po yung ating, ano, ang ating MDRRMO na para i-flashing po itong ano. Na-update nyo po ba dati yung pagdating pa lang po nung nakaraang ano, administrasyon, alas 6 pa lang, eh, nakikita nyo dati gumundok, tumpol-tumpol yung basura dito dati. Eh, tingnan nyo pa naman, wala pa yung araw, eh, malinis na kagad dito sa ating Recto. Kaya ng ating mga power sweeper, eh, naglilinis po. Okay po guys, so paano, dito na po magtatapos ang ating pagbablog. Eh, susunod naman po natin yung MDRRMO eh, para i-flashing po itong kagandahan, kalinisan, papabango, ang Recto, Binondo side at saka Recto, Binondo side para i-flashing na po.
So ito po guys. Paano, dito na magtatapos ang ating pag-vlog. At mag-ingat po tayong lahat. At huwag po tayong susugod agad-agad sa ano, sa pagbaha. At magandang umaga po sa inyo. Ito po ang Recto ngayon, Manila, God first.